Pagkontra ng unyon ng manggagawa sa aplikasyon ng A B C Company upang ma-exempt sa wage order dahil hindi ito nag-ooperate sa loob ng dalawang taon bago ipinalabas ang wage order. Ang sumusunod ang nangyari sa kasong ito. Nag-file ng aplikasyon ang A B C Company sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board para hindi makasama sa implementasyon ng Wage Order Number R T W B eleven dash zero three bilang isang bagong negosyo o new business enterprise. Dahilan dito, ang unyon ng manggagawa ay nagsampa ng pagkontra sa desisyon ng board. Ang pagkontra ng unyon ay hindi pinaboran ng board. Kaya nag-apila ang unyon. Ang naging issue sa apila ay kung ang A B C Company ay nakapagsimula na ng operasyon sa loob ng dalawang taon bago naging epektibo ang wage order ng Disyembre isa, isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo. Ayon sa National Wages and Productivity Commission, ang start of operations ay ang petsa ng nailabas ang business permit ng mayor ng lokal na gobyerno. Pero ang petsa ng pagsisimula ng operasyon ay maaaring itakda bago pa mailabas ang business permit kung maipapakita ng ebidensya na ang kumpanya ay nagha-hire na ng mga empleyado bago pa man na-issue ang business permit. Ayon pa rin sa N W P C, ang desisyon ng board ay hindi ayon sa mga record ng kaso. Ayon sa mga ebidensya, lahat ng mga check and journal validation form ay may mga petsa sa taong isang libo siyam na daan at siyamnapu't isa. Ang mga kopya ng mga I D card ng mga empleyado ay nagpapakita na sila ay nagsimulang magtrabaho noong taong isang libo siyam na daan at siyamnapu't isa. Ang kumpanya ay mayroon ng business activity bilang developer ng mga banana plantation sa unang tatlong buwan ng taong isang libo siyam na daan at siyamnapu't isa. Naipakita ng unyon na nag-operate ang A B C Company sa loob ng dalawang taon bago naging epektibo ang wage order. Lumabas din sa mga ebidensya na nagha-hire na ng mga empleyado ang kumpanya bago pa man nag-issue ng business permit ang lokal na gobyerno. Ang A B C Company ay diskwalipikado at hindi maituturing na new business enterprise. Ang A B C Company ay diskwalipikado at hindi maituturing na new business enterprise. Para magkaroon ng katulad na impormasyon, i-like, share, mag-subscribe at i-click ang notification bell.